Sabado.
Ay, ilang beses ko na nakikita yung live nito eh.
O, po ka muna dito. Ayan. Kabayan, magandang hapon sa'yo. Ayan, banggitin mo na iyong pangalan at taga saan ka.
Ah, ako nga pala si Felipe Maquiñana, taga Sitio Lambak, Block twenty-five sa dyan sa San Juan.
Ayan. Ano pa ba ang iyong kailangan, kabayan? Ba't kayo napasyal
Ano nga kasi, nung magkausap kami nito, sabi problema natin dyan ngayon sa clinic natin, la, magmula pa ng October, hindi na kami nakaka-claim ng ano, ng oh, gamot.
Gamot.
Oh, gamot. Kahit lusar, lusartan, kasi yan ang maintenance namin ni Missus
Ano bang... Ah, dati, nakakakuha kayo ng gamot.
Oo, oh, dyan sa, no, talagang,
Sa munisipyo, nakakakuha ba kayo?
hindi naman kami nag-ano sa munisipyo.
Sa barangay?
Doon lang talaga sa ano natin, dyan sa, sa may kila Mami Maura. Eh, ngayon laging wala.
Ah,
Dating kinita, ay wala. Sabi ko, pambiyara ka ako, wala pa akong lumot. Ano nangyari sa atin? Wala nang gamot.
ah, ganun ba? Eh,
Eh, alam ko naman, malakas.
wala, huwag mo pangalanan mo. <laughs>
<laughs> Wala na kasi sinasabi pangalan eh. <laughs> Ikaw, sabi ko, ito.
Ayan. Yan kayo mga politiko, hindi namin papangalanan kayo. Kasi para at least sa tao, bahala ng tao kung sino naman talaga. Eh, dati daw si Kabayan nakakahinga ng gamot sa barangay. Ito naman eh.
Dati talaga wala na talaga kami makuha.
Ano bang gamot, Manoy, ang may tutulong namin sa'yo? Ano bang pangalan ng gamot mo? Losartan.
Oh, lusartan. Si Missus kasi maraming ano sa puso yun.
Kaya, ano bang milligrams?
Tapos naglulusartan din siya.
May, one, may one hundred kasi saka fifty.
fifty lang ang iniinom namin.
fifty.
Oh, parehas.
fifty milligrams ang iniinom ninyo.
Libre ano yun after, after ang breakfast.
Oh, pagkatapos mo ng mag-up on. Kasi yung ibang iniinom one hundred milligrams. Isang beses sa isang araw.
Sa akin, sa akin fifty lang. Si Missus fifty rin.
fifty lang. Yan. Yan sa nating kababayan na laging nanonood, nakaantabay sa ating programa, na siya ay nangangailangan ng gamot na losartan para sa kanyang pamilya.
Ewan ko kung ano yan.
Diba? Ano pa bang kailangan mong gamot, Manoy, maliban sa losartan?
Hindi ko maano yung kay Missus yung sinasabi niyang oh, amlodipine ba?
Amlodipine.
Ano yung amlodipine na yun?
Amlodipine. Dalawang klase ang amlodipine, isang ten milligrams sa isang five milligrams.
Ano yun sa ano rin sa...
ten millig, uh,
ten milligrams.
Para saan yan?
Milligrams. Ang amlodipine, Manoy, sa hypertension.
hypertension.
Saka sa relaxing blood vessel. Sa stroke din, blood vessel, relaxing blood vessel. Ayan.
Ano amlodipine ba si Missus? Ang alam ko sa kanya, yung ano ba yung nabanggit niyang ba yung sa diabetic?
Ito nga, diabetic nga.
Ah, yan ba yun?
Diabetic din.
Diabetic dito. Diabetic nga.
Yung ano, ito, ano, ito, ano?
Metropolitan.
Metroformin.
Yung parang ganun yan.
Ayan, metroformin.
Yan yata naririnig ko eh.
Yan nga, nakalagay dyan, may metroformin din. Metroformin, ayan.
Kasi si Miss, maraming gamot to. Sakit sa, sa puso yun eh.
Ito kabayan. Ang laman nito, ayan, sa sugar, isochromia, oral, ayan, metformin, hydrochloride. Ang laman nito kabayan, one hundred pieces.
O di, yan.
Pero bibigyan kita sampu lang.
Ay, good for ano lang yan.
Sampung araw.
Mabuti kung once a day yan.
Binigyan na nga lang kita, eh, nagre-reklamo ko.
<laughs> Dapat nga nito, pagka ganyan na binigyan, dapat ito, ito mo nang
Magpasalamat.
Ah, sige.
oo.
Ayan. Isang daang piraso ito, Manoy.
Para, para nasabi, nagbigay talaga.
Ayan.
Hindi yung sabi, nagbigay lang. Ano hirap yun?
So, ito ba, binibigyan ka ba pa isa-isang daang piraso doon sa barangay?
Ay, wala.
Ilang piraso?
Good for one month, pagka ang sa Losartan ko, binibigyan ako box, ano talaga, yung banig, banig-banig din ganun.
Ilang piraso? Kaya nga, banig-banig, ilang piraso?
Kasi dalawa kami ni Missus, puro ano yan, yung sampu-sampu bang ano, bali trenta.
Sampu-sampu ang laman. Trenta.
trenta ganun.
Uh, ito, bigay ko na siya isang daan.
Ay, ano to sa, ayan to, yung diabetic ito.
Ayan. Metformin. Kaya nga, oh, fifty, bibigyan kita sa fifty piraso.
Yung sa Losartan ko ang kaming marami, dahil parehas kami.
Oh, ayan.
Yan.
Everyday kasi kaming dalawa eh.
Oh. Bye, kababayan naman kita at lagi, kang, lagi naman kitang nakikita at kahit di mo ako binoto noong nakaraang halalan. <laughs>
Alam mo bang, alam mo ba nung kakakwentuhan kami nito? Minsan nagpunta kami sa'yo rito, ang nagsama sa akin, si, yung kami na natin, si, kaya ano, si, si Dudo, tapos si Romy.
Oh. Oh, wag mo na hindi ng politika, pinagtatawanan ko na lang yan. Eh. Wag mo na, wag na, kwentuhan lang yan. Ah, ganun ba? Oh. Dahil, dahil, dahil hindi mo ako binoto, isang daan pa rin ibibigay ko sa'yo. <laughs>
Talagang dumayo, sabi ko, ito talagang matagal namin sinuportan. Kasi dati yung grupo talaga namin to eh.
Ang aming, ang ating, ang ating pag, oo, tama, oo.
Spokes, spokesman talaga namin to eh. Pagdating sa pangampanya eh.
Siyempre, kabayan. Ang ating pagtulong, kabayan, walang bayad na politika yan.
Ay ba?
Kaya lang ako'y nagagalit lamang sa mga politiko natin na nanungkulan higit na ngayon, na nangako ng nangako. Ano, may, may isa pa nga konsyal, di ba nangako?
Ah, yun.
Mobile, butika. Wala kaya, nakita lang natin, mobile, walang butika. <laughs> Di ba?
Tsaka yung isa mo, meron, meron pa nga tayong ano dyan sa bayan eh.
Wala nga. Ang titigas ng mukha ninyo, mobile, butika.
Oo.
Ang nakita lang namin, mobile ng pulis.
Tapos yung nangako dyan, lahat, ng, lahat ng sulok ng Taytay, lalagyan ng ano, ng C C T V.
Ng C C T V.
Puta.
Wala kaya, nanakawan ako ng motor sa Royal. Dosing C C T V, isa lang ang kumaandar.
Tap, tap, tapos ngayon, tapos nakikita ko, nagbablog palagi yung mga kainan sa Taytay.
Nakatalikod pa ang nakuhanan. Anak ng pusa. Oh, nako, mahiya kayo.
Sabi ko, walang yan.
Huwag mo lang pangalanan na. <laughs>
<laughs> Sabi ko, i-monitor ko lahat yan.
Yan. Uh, kabayan, ang masasabi mo na dito sa programang Munting Hiling?
Ah, dito talaga, sabi ko nga, nung makausap ko si Sunny, sa bahay, sabi ko, paano ko, kung may alam ka ako, paano ko makakalapit ka ako dyan sa inyo?
Ay, kung may naka- nakasubscribe ka na ba?
Eh, hindi naman ka ako nakakapag-subscribe sa inyo.
Oh, ay, mag-subscribe ka dyan, oh. Ayan.
Kasi nung marinig ko yung ano, yung una niyang ano, sabi Ganito pala kako si, ito nga si Sammy. Sabi ko, nagpa-vlog pala kako.
Hindi, kabayan.
Tapos nung magkatabi pa kayong dalawa,
Ang totoo, kabayan, nag-umpisa yan nung ako'y nagka-COVID.
ah, ganun.
Nalaman natin na ang pera pala, walang saysay sa tao pag ikaw ay mamamatay na.
Ah, siyempre, hindi naman madadala yun eh.
Kaya naipangako ko sa aking sarili at higit sa lahat sa Panginoon, na kung ako'y muling mabubuhay, anumang mayroon ako, handa kong ubusin para sa pagtulong. Kaya kabayan, iyang ginamit pinamimigay ko, nakita mo yung mga umalis, umiiyak na ibigay natin financially ang mga pangangailangan nila. Dahil hindi ako natatakot mawalan. Dahil pag ikaw pala'y mamamatay na, ang una mong maiisip, sayang. Nagpakapagod ka, iiwanan mo nang hindi mo naihabilin pag ikaw ay tinawag na ng Panginoon ng kamatayan.
Oo.
Kaya ang hinihiling ko lang pag ako'y mamamatay, isang segundo man lang makapaghabilin. Dahil nung ako'y magka-COVID, hindi ko alam na hindi ako makapagsalita, hindi ako makakita, hindi ako makakilos. Kaya ang aking pagtulong kabayan, unconditional yan. Kaya lang tayo ko lang pakiusap sa aking mga tinulungan higit na. Na sana pag ako may sinuportang mayor, konsyales o vice mayor, tulong-tulungan natin. Na pag nanalo kasi yan, makikipagkasundo tayo sa kanila. Na pag tayo naman nangangailangan, higit sa lahat, nagdumaan sa programang Munting Hiling, handa silang sumuporta, tulungan.
Tama eh.
Dahil ngayon kasi, pupunta ka ng munisipyo, pupunta ka ng barangay, papipilahin ka ng napakatagal.
Pusa.
Tapos iiwanan ka pa, pababalikin ka.
Eh, ito pa ngayon, meron pa, kasi alam mo naman siguro, kilala mo yung presidente namin ngayon dyan sa senior citizen, si Pres Ray.
Hindi.
Kilala mo na.
Oo. Oo, pinagkilala ko siguro.
Uh, alam mo, ang, ang mabuti nga yung presidente namin, medyo may kasipagan.
No.
Sa, kasi tatlong presidente namin dyan sa Lampang.
No.
Yan, yan ang pinaka nagugustuhan ngayon yung, yung mga nandiyan sa D S W D kasi masipag talaga. Pero mo nagdala siya ng, yung nga inanuhan niya ng reseta yung mga member niya. Noong labing limang reseta ang dala niya, apat, pinapaghintay siya hanggang tatlong oras. Ang naiyunod lang, apat lang na reseta.
Kaya, mahiya kayo.
Biruin mo yan.
Pati yung yung reseta, kaya nga reseta, prescription ng doktor, kailangan ng gamot.
Oo.
Mga walang yan.
Eh, sa iyan, sabi nga namin, hindi nga, totoo yan.
Mga... <laughs>
Sabi ko, bakit gano'n?
Diyos ko po, kaya dito, nakita mo dito, no?
Ay, wala sa ito, so, wala pa, wala pa isang oras, oh. Sabi,
Ano, ano ba dala mo sakyan?
wala! Ano ba dadala sa
Masahe ka ba?
sabi ko nga ba, sabi ko ba?
Oh. Pamasahe! Ay, ang puta kayo.
Kita mo naman. Masahe ba? Eh, samantala si Kabayan yung isa, si, si Taba, kung ano nila, prosas. Sabi ko, oh, ay, hinga niya kay Kabayan, ano, yung sa umaga niya, losartan.
Gamot.
Yung panggabian niya, yung panghalap.